Pinag-aaralan na po ng Senado kung paano mabisa na magagamit o gagamitin yung Artificial Intelligence or A I. Maging po ang Korte Suprema, tinitignan kung paano nga ba ito pwedeng magamit sa pang-araw-araw na pamumuhay. Para bigyan po ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Sa mga gumagamit ng A I o Artificial Intelligence, alam niyo ba na matagal na itong nag exist at sinisilip na ngayon ng Senado kung paano ito ma-incorporate sa kasalukuyang panahon at sa future?
Para kay former Chief Justice Artemio Panganiban sa isang diskusyon, matagal nang nandito ang artificial intelligence.
No, it was a time when public laws might lack of genuine.
Yun nga lang, mas kapansin-pansin na ang advantages at disadvantages nito sa tao ngayon. Mula sa pagtulong nito para padaliin ang trabaho ng tao, hanggang sa posibilidad ng paggawa ng krimen gamit ang teknolohiya para mang-hack o mang-scam, o kaya naman ay pagdulot ng depresyon o anxiety dahil sa exposure sa social media na produkto ng modernisasyon.
Sometimes it bothers me to know that A I and other technological advances pose significant risks, including in the domains of daily life. Indeed, any use of A I requires caution and humility.
Pati rin sa legislation ay hindi lang Pilipinas kundi mga karatig bansa rin daw ang nakakaramdam sa pagpasok ng modern technology. Pero kahit mabilis nang maipapasok ang constitutional statutes o regulations sa A I, ang mga court judges pa rin ang makakapagdispensa ng human justice, hindi robots.
Verily, judges are conferred wide discretion, not available to technology bots, to attain a just and humane society where liberty is safeguarded and prosperity is nurtured under the rule of law. The running bulls of technology are here to stay. They are inevitable with all their benefits, risks, and opportunities.
Pinasilip din ni Chief Justice Panganiban ang strategic plan ng Supreme Court for Judicial Innovations, kung saan plano nitong ma-digitalize ang mga korte sa bansa, pati ang pangkalahatang judicial system para sa mas epektibo at efficient na pagpapalaganap ng hustisya at karapatan. Pero hindi raw papalitan ng teknolohiya ang tunay na instrumento ng pag-iisip at panukala ng karapatan at batas, ang tao mismo.
Let us not forget that there is a human mind, there is a human heart. I'm more than confident that much can be done to protect the will of sovereign people as enshrined in our Constitution. Let us remain vigilant, have a particularly strong responsibility for ensuring the safety of these technologies for the future of generations to come and for humanity.
A I is here to stay, sabi nga nila. Kaya dapat daw itong pag-aralan ng mabuti para maging responsible at ethical users ang lahat. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.